Hi, magandang gabi sa inyo, mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan at mag-iingat kayo palagi, mga kasawi. At syempre, magbabasa tayo ng ating mensahe. Galing ulit ito sa ating sender na isang lalaki. Kahit ba may anak na nasasarapan pa ba ang babae pag kinakain yung siopaw? So, yun nga ang ating katanungan natin, sender, ay kahit ba ang isang babae nagkakaroon na ito ng anak o ay pagka ito ba yung kinakain na siopaw nila ay nasasarapan pa rin ba sila? Siyempre, sasagutin natin yan. Yes na yes. Siyempre, mga kasawi, kahit pang isang babae may asawa na ito, kapag once na kinakain nyo ang kanilang mga siopaw ay bet na bet nila yan. Sabi ko nga sa inyo, isa yan sa kahinaan ng isang babae kapag once na kinakain ang kanilang mga siopaw. Kasi alam niyo ba kung bakit? Kasi number one eto na nakapagpapael sa isang babae. 'Di ba? Sabi nga nila, kapag kang isang babae nahuli mo ang kanilang kahinaan at natumbok mo ang kanilang spot talaga, alam niyo ba, mabilis at sobra silang nasasarapan kapag once na natumbok mo ang kanilang kahinaan. Kasi ang mga kababaihan kasi grabe naman talaga kasarap kapag once na kinakain ang mga siopaw nila. Kasi iba yung aroma, iba yung satisfaction ng isang babae kapag once na kinakain sila ng sobra-sobra, mga kasawi. Kaya sa ating sender, yes po yan kasi babae lalaan. Yes po yan, may anak at wala po ang isang babae ay talagang normal po ito na yan po ang kanilang kahinaan pagdating dito. At hindi nyo ba alam sa mga kalalakihan, kapag ka ang babae hindi talaga ito mael, tapos gusto mong magiging mael siya at mahuli mo para naman maging wild ang isang babae, alam nyo ba ang gawin ninyo? Kainin nyo lang yan, hahawak-hawakan nyo lang at paglalaroan nyo ang kanilang tungo. Alam nyo ba, mas mabilis silang na-L at nalalabas nila yung kanilang natutulog na L. At higit sa lahat, mas mabilis silang malala. Alam nyo na yon. At higit sa lahat, mas nagiging wild sila kapag once na kinakain ang kanilang mga dalawang bundok. Ayan. Kaya sa mga kalalakihan, yan lamang po yung ating opinion sa ating sender. Kaya kung ikaw ay hindi mo kinakain yung siopaw ni misis, tiyakin mo na eto yung gawin mo, tiyak na mai-enjoy ng iyong asawa kapag once na eto yung ginawa mo sa kanya. At hindi lang yun, magugulat ka na lang, aba naman titingayad si misis dahil nahuli mo ang kanilang kahinaan. So, yan lang po yun, mga kasawi. Yan lamang po ang ibig ko sabihin. Maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, mga kasawi, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang gabi.